Suzuki Smash one fifteen Carburetor. Sulit pa bang bilhin ang motor na to ngayong taon kahit may Suzuki Smash one fifteen F I na? Tinaguri ang the legendary underbone sa one hundred fifteen c c category itong motor na ito. Malakas, matulin, kayang sumibak ng mga one to five c c na mga motor. Sa design, maganda yung design, aerodynamics, maganda yung airflow, kumakain ng hangin kaya matulin itong motor na to. At sa video ito, alamin natin ang mga katangian ng Suzuki Smash one fifteen Carburetor na wala sa Suzuki Smash one fifteen F I. Isa-isahin natin yung difference nila, kung ano nga ba ang mas lamang, ano ang mas sulit, at kung bibili pa ba ng Smash Carburetor over Smash F I. Design, isa to sa mga pambato ng Smash one fifteen. Isa to sa mga motor na may pinakamagandang disenyo sa one hundred fifteen, ah, na underbone category. Itong Smash one fifteen. Kung i-compare ko naman to sa Smash one fifteen F I, ay di hamak na mas maganda pa rin ang disenyo ng Smash one fifteen carburetor over sa Smash one fifteen F I. Mas nagustuhan ko pa rin yung disenyo nito, yung looks nito compare doon sa F I. Actually, yung F I kaisla na Smash ay parang, ah, remake lang siya ng Suzuki Shooter. Kung naalala niyo yung Suzuki Shooter, parang ganun yung disenyo niya. O, kung may susu-, may shooter kayo sa inyo, ikumpara nyo yung, ah, Smash F I, the same na sila ng disenyo. Iba pa rin yung forma ng Smash Carburetor. Kaya naman sa design, ito pa rin yung gusto ko. Sa kanyang engine naman, the same na sila ng makina ng F I kaisla. Kaiba lang is F I na to, ito carburetor. So one fifteen c c ang motor na ito, single overhead cam, ah, air cooled pa. So hindi liquid cooled kasi one fifteen c c lang naman ang motor na to eh. So sa kanyang braking system, ito ay naka drum brake. So pero naman itong disc brake sa harap mga kaisla. Ito ang standard ang nasa harapan nyo ngayon. So sa price naman, siyempre mas mura itong Smash na carburetor over doon sa Smash na F I. So ito yung kaibahan nila. Price, and then sa maintenance naman, mas mura ang maintenance ng carburetor compare sa F I. At madali lang itong i-diagnose. Kahit sa bahay ka lang, pwede mong gawin, ah, mag-diagnose ng mga carburetor ng mga motor. Ay, yung F I kasi, kailangan pa yan ng diagnostic tools. Dito sa carburetor ay hindi na kailangan ng ganun tools kaisla. Kasi kayang-kaya mo tong i-diagnose kung anong sira ng motor mo. Kasi nga, hindi masilan itong carburetor na motor. Para sa akin yan na. Based in my experience. Ang lamang lang naman ng F I kaisla is yung fuel efficient. Siyempre, mas matipid sa fuel consumption ng F I over sa karburador. Yun yung nakikita kong lamang dito ni F I. And then sa design naman, mas nagustuhan ko pa rin yung disenyo ng karburador compare sa F I kaisla. Yung power output at torque output lang naman, eh, kung yung pagbasihan mo ay halos magkapareha lang naman yan. Depende pa rin yan kung paano mo gamitin yung motor. Ang isa lang sa nagustuhan ko sa motor na ito kaisla is ang daming available na mga aftermarket na mga pisa nito, itong Smash na ito. So madaling i-modify ito kaisla, madaling gawing, uh, kahit anong gustong setup ang gawin mo dito. Babagay dito sa Suzuki Smash one fifteen. At kung naghahanap kayo ng mga spare parts ng motor na ito guys, nasa yellow basket, pwede nyong mabili niyan yung mga spare parts ng motor na ito. Nasa comment section or dito sa yellow basket, bili kayo dyan ng mga spare parts na kailangan nyo kung kayo ay mag-modify ng Smash kaisla, or kayo mag-upgrade ng Smash, or di kaya kayo mag-set up ng Smash. So nasa yellow basket lang yung mga spare parts nito. Yung mga aftermarket, yung mga Thailand na mga parts nandito sa yellow basket. So click nyo yan guys kung gusto nyo bumili ng mga spare parts ng Suzuki Smash one fifteen. At kung pormahan na naman ang pag-uusapan kaisla, laman din ito ng mga motor show. Kung speed naman ang pag-uusapan, laman din ito ng mga karerahan. Yung mga kamote rider dyan, kadalasan ito yung panggamit nila. Ah, sabihin pa nga eh, kaya kong sibakin yung X R M one two five ng Smash ko. So yun yung kataga ng ilang rider. So talaga namang mabilis itong Smash one fifteen. Kaya mag-, kaya niya magipagsabayan sa mga one two five c c na category. So ito yung nagustuhan ko sa motor na ito. Kahit lower C C lang yung kanyang engine displacement, ay kayang-kaya niyang at tumakbo ng mas mabilis pa sa one two five c c. Kasi nga, iwan ko ba kung bakit itong mga engine ng Suzuki is matitibay, magaganda yung performance nila. So ito lang yung sasabi ko dito. Sulit na sulit itong bilhin ngayong taong twenty twenty-four kung pang service lang yung hanap mo, pang stroll-stroll lang. So kung pormahan naman ang gusto mo, pwedeng pwede mo itong i-modify itong Smash one fifteen. At kung mag-modify ka, nasa yellow basket yung mga spare parts nito. So that's all for now. Thank you for watching. Peace. Bye-bye.